Ang Gunting ni Debora. Kwento ni Sarah Jane Yadaw Longno at guhit ni na Sarah Jane Yadaw Longno at Charles Calixto. Sa liblib na nayon ng Tacurong, may isang kilalang mananahi na nakatira dito. Siya ay si Aling Debora. Kilala siya sa kanyang kakaibang pagtabas ng tela gamit ang kanyang sariling gunting. Ks, ks, ks. Tunog ng gunting ni Debora. Tinatahak nito ang mga linyang tuwid, pahilis, at pakurba. Ks, ks, ks. Hayan! May magpapaayos ng pantalon! Gugupitan ko ito ayon sa sukat ng binatang si Dino. Ang masayang wika ni Aling Debora. Ginupit niya ito ng pahilis. Ks, ks, ks. Ginupit din ang linyang pahiga. Ks, ks, ks. Blusang dilaw naman ang naisipang ipatahi ng dalagang si Delia. Agad itong tinabas at ginupit ni Aling Debora. Ks, ks, ks. Tinahak ang tuwid na linya, gayon din ang pakurba. Mahabang kurtina naman ang nais ipatahi ni Doña Ana. Ks, ks, ks. Tinahak nito ang tuwid na linya, pati na rin ang mga pakurba-kurba. Napakagandang kurtina! Wika ng Donya. Ang mga tao ay hangang-hanga kay Aling Debora. Tila gunting niya ay may mahika. Lubos ang pasasalamat at tuwa ni Aling Debora sa kasiyahang dulot ng gunting niya.